Magandang araw. Ngayon ay gagawa tayo ng tie-dye. Una ay ihanda ang mga kagamitan katulad ng t-shirt na puti, dye, empty bottle, rubber at langganita. Tunawin ang dye sa mainit na tubig at ilagay ito sa empty bottle. Basain ang puting t-shirt. Itupi ito sa gitna upang makuha ang center. Gumamit ng tinidor at ikutin ito upang makabuo ng spiral na disenyo. Pagkatapos ay lagyan ito ng rubber para pumirmi ang hugis nito. Ibuhos ang dye sa bawat parte ng damit na nais mo. Pagkatapos, ilagay ang t-shirt sa loob ng isang plastic at i-rest ng 6 to 8 hours para kumapit ang mga kulay na iyong inilagay. Pagkalipas ng 6 to 8 hours, banlawan ito hanggang sa mawala ang humahawang kulay nito. Sabunin ito at banlawan muli.
Isampay at patuyuin. Tada! Ito ang nabuo kong disenyo. Maraming salamat!